Hello mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan. For today vlog mga kapiks, punta pa ako ng downtown, Charan. <laughs> Punta pa ako ng downtown, bili pa ako ng ano, ng mga ingredients kagaya po ng lasuna, asin. Kasi may naghahanap po sa tindahan, tapos yun, may ano po ako, may nalikom na po kasi akong pera doon sa tindahan. Umabot na po siya ng 700 pesos. So may ginawa po akong listahan para hindi po maiba yung bilhin ko kasi baka iba na po yung mabili ko pag nandun na po ako sa downtown. Kaya yan po, may dala po akong listahan kung ilan po yung bibilhin ko or ano po yung bibilhin ko ngayon. So yan, dito na po ako sa likod dahil wala pa pong multicab doon sa kalsada. At yan, nag-try po tayong mag-lipstick. Nahalata po yung hindi marunong kasi makalat po yung lipstick <laughs> natin. At yan mga kapiks, lumipat po tayo dito sa unahan kasi doon po malapit sa amin may nagkakanta at baka po tayo ma-block. Yan, yung panahon po dito sa Tacloban ngayon, sobrang mainit. Matirik po yung araw ngayon. So dyan po yung isang tindahan. Kung minsan saan po pinapabili ko yung mga bata. Din doon naman po yung isa malapit sa Nipa Garden doon. At yung mga bata po kasi ano na po, 1:30 na po, tas yung mga bata pinapasok po muna sa school before pa ako umalis. So si Patpat may pinapabili pong ano, color book. Binibenta doon sa school nila. 25 pesos lang naman po yung isang coloring book. So sinabi ko sa kanya bukas na kung ano. Kasi yung kay Ate Izra bukas pa daw. Ganon din yung ano kay Ate Izra. Papabili po sila ng coloring book. Kasi may binigay po sa kanilang isang papel, isang maliit na papel, tsaka nandun po yung mga presyo kung magkano po yung mga ano, mga booklet. Mga pang ano po, mga pang character booklet po. At so ayan, pasensya na po sa vlog ko nung isang araw kasi <laughs> gabi na po yun kaya hindi po medyo malakas yung boses ko. Alam nyo na po, may natutulog na. Ha? Yan, dito na po tayo sa San Jose. Dito also Maduri Kapaso.
Ay, ito kapag daradara ba ka ng kuan ba kung Oh, lagi ako mura ka magmalimata. Pag-gunit nimo gagmay pero pagkita pag-abot nimo sa balay na ko. Mga permente gud to ba? Bunalan ng kuan. Ay kanina tarong to. Tarong to ba?
Yan, kasama, ano man.
Abuhi man. Kay gusto lagi mo gawas, di gumawas.
Sabay ko po yung kapatid ni Mother.
Kumato sa eskwelahan. Pag ngadto sa eskwelahan, pagbalik nagkamuing na dugo.
<laughs>
Oo, nagkadugo na naong. Kay namudmod kuno adto kay ini liwat si Kirby. Ini liwat si Kirby, nakapot kuno ito nga bata. Nakapot ito nga bata. Ta kay ang bungaw siguro sa Kirby, waray mag gitanggal kuno ang kamot, dumalagan, aw.
Natumba.
Nada na si timod. Dinyo, dini kore ba mo ko itong madaot ya ero.
So yan, dito na po ako sa downtown mga kapiks at nag-iikot-ikot pa ako dahil si Ate Aisa po nag-PM, nagpapabili po ng ano, baton. Para po sa minority ba yun? Naghahanap po ako saan ako makakabili.
Marami pong mga hotel dito, mga kapiks. Yan, Asia. Asia Star Hotel. So yan, ikot-ikot po tayo sa mainit na panahon. Kasi siguro ano, sasali po yung anak ni Ate Aiza na babae. Dynasty. May tinawag po ng ano, Tumiko. Hindi po siya nakatawid sa pedestrian line. Iba po yung tinawiran niya. At yan, mga kapiks, sa haba-haba nating paglalakad, dito po tayo nakahanap. Anong tindahan po ito? Ay, Maryland Trading. So ito po yung pinapasabay ni Ate Aiza, hindi pa po siya nag-reply. Pini-PM ko po. Yung ganito po sa ano, 170 at 140 po yung ano, presyo. So yan, mga kapiks. Umalis po muna ako dun sa tindahan kasi di pa po nag-reply si Ate Aiza. Bibili lang po muna ako sa mga ano, paninda ko po sa tindahan. Masyadong mainit. So yan, ito po yung mga listahan na bibilhin ko po ngayon. So yung iba po sa merkado. So dito lang po yung sa ano, grocery. So yan, ito na po yung mga nabili kong pangdagdag doon sa tindahan kasi wala na po akong Mega Green. Naubos na po. Then Century. So ito, hindi po ako nakabili dati. Konti lang po yan, konti. So yung iba nasa ano na po ako, sa merkado na po ako bibili. So si Ate Isra po, binilan ko po siya ng ano, Juicy Cologne. Kasi yun po yung ano, pinapabili niya. Charan. Kasi mabango daw ito. So ito na po yung nabili ko, mga kapiks. Ito po, ano, hindi po madami yung binili kong paminta na dahon dahil medyo ano, minsan lang po may bumibili nito. So ito po, tatlong piraso, 10 pesos lang po yan. Tapos yun o, itong isang ganito po is ano, isang ganito na ano, lasuna is 20 pesos. Tsaka ito naman din pong pamintang buo, 20 pesos. Ito naman din po, durog siya, 20 pesos. So ito din po, chlorine, 20 pesos din po to. So yan, medyo mas ano po talaga, mas mura po talaga kung sa merkado ng downtown bibili ng mga ano. Ito po ano, 23 pesos po yung kamatis. So yung hinog, ibenta ko po ito ng ano, 5 pesos. Tsaka yung akin naman pong sibuyas, umabot po siya ng 32 pesos.
Yan, 32 pesos po yung ano, sibuyas. At so ayan, ito na po yung binili ko po kanina na ano, pangdagdag doon na ano, paninda ko po. So mamaya ko po ito aayusin, mga kapiks. Yun ho, mga kapiks, di ko lang po muna bubuksan yung tindahan kasi po, yun ho, ano, may pautang din po akong chorizo tsaka skinless. Kasi po, through online, may nag-message po sa akin kung gusto ko raw mag-reseller. Sabi ko, go. Basta't credit lang po kasi uso po dito sa amin is pautang lang. So, okay naman sa kanya, 1 week to pay. Sabi ko, hindi pa ako nakakapag-remit ng first, ano ko, first na utang. So, nung isang araw pumunta ulit dito, nagpa-deliver, binigyan niya ulit ako ng ano, 20 kilo na chorizo. So, bali po yung benta ko po is, or yung pagpautang ko po, tatlong dosena is 140. So sa 140, meron pa akong 20 pesos. Parang okay na din po kasi 1 week naman po siya. Kung maano ko po, kasi kung 20 kilo, 20 dozen po na ano, chorizo. So, tag lima-lima. Sa limang dosena po, 3, sa 15. Sa 15 dosena is may ano pa ako, 100 pesos. Pero okay na din po yun. May ano, may dadating po na 100 pesos sa akin kahit 1 week po yun. So, ano po, i-deliver ko po muna ngayon para maulam po nila ngayong gabi. So, ako, mamaya ko na po yan i-display pag makauwi na po ako galing ng Pustanis. So, yan mga kapiks, punta po ako ng Pustanis. Wala pa po yung mga bata. Ako pa lang po yung nandito sa bahay. So, yan, deliver na po ako ng chorizo at may mga nakakaano po akong mga estudyante. So, yan, dito po tayo daan dahil <laughs> shumortcut po ako. Ay! Shumortcut po ako dito para medyo madali lang po yung pupuntahan ko na bahay ng kaibigan ko. Sana hindi po abot dito yung music kasi may music po doon sa ano, car wash kung saan yung inayos ni Pix na trusses. So, nung mga maliit pa po kami, dito po kami dumadaan before. Pero ngayon, wala na po. Minsan lang po. Yan, maluwag na lote. Or bakanteng lote, mga kapiks. So, nandun pa po sa unahan yung... Adi ako!
<laughs> Dito na po yung kaibigan ko. Hala daw, may tiyo ganas. Pwede pumalit. Dami po silang kamuting ano, kamote tops.
Okay, pula naman ano.
Oo, Jai.
Kasi makuriko man adto ang chorizo ni.